Bakit hindi ko alam na aalis na si Ate Rose?
Eh, ganun talaga ang buhay. So ito na nga mga HubbyBees, paalis kami today kasi si Rappy nag-iya na naman lumabas. Pero this time kasi gusto niyang bilhan si Ate Rose tsaka si Lindy ng damit. Ah, kasi nung dumating siya galing sa Guernsey, hindi siya nakapabili ng pasalubong because hindi niya alam yung sukat ni na Ate Rose tsaka ni Lindy. So ngayon, malapit na siyang, next week uuwi na siya. Hindi, wala pa rin siyang pasalubong kay Ate Rose tsaka kay Lindy. Kaya aalis kami para pumunta sa, basta sa Nuvali. Ano Rappy, okay na si Ate Rose?
Yes, let's go.
Ready na?
Let's go.
Ready na ba ang wallet mo? Char. <laughs> Ate Rose, Lindy, Mim, halika na.
Naiwan ko pala wallet ko.
Kompleto kami ngayon. Hindi naman pala kompleto, pero sasama si Happy David. Sasama ka, Happy David?
Yes.
Let's go, Ate Rose. Ready na kayo sa pag... Ibibili daw kayo, ibibili daw kayo ni Rappy ng damit. Sabi niya. Let's go.
Sapatos kay Lindy.
Ay.
Gusto mo sapatos?
May sapatos na si Lindy, binilang ko na siya.
Eh, kailangan natin siya ng sandal para sa photoshoot. Ako na lang bibili.
Ikaw na lang bumili nun.
Bongga naman ay pa-shopping!
Oh, let's go. Maiiwan ba si ate?
Yes, may iwan siya.
Oh, let's go na. Sino mag-drive? Si Reyna?
Reyna, let's go.
Let's go na. Let's go. Manlilibre na si Rappy. Sana pati kami damay. Char. Tama-tama kasi bukas magbabakasyon ka na, Ate Rose. Excited ka na magbakasyon?
Ha?
Opo, sir.
Asa si Ate Rose pupunta?
Oo. Magbabakasyon na.
Bacolod po.
Bakit hindi ko alam?
Uwi na po ng Bacolod.
Uwi na siya ng Bacolod.
Bakit hindi ko alam na aalis na si Ate Rose?
Ah, tapos uuwi ka na ng Bacolod.
Laging ano siya, laging uuwi siya pag nandito ako.
Papunta na siya ng Bacolod.
<laughs> Uwi na.
Bakit hindi ko alam na aalis na si Ate Rose?
Eh, ganun talaga ang buhay.
Hindi po ako nagpapa nakapagpaalam kay sir.
Oo nga.
Oo, nag-uusap kayo na kayo lang.
Ihatid, ihatid namin si Ate Rose bukas.
Ate Rose, bumalik ka ha. Hindi ko alam na magbabacolod si Ate Rose.
Opo, babalik.
<laughs>
Nueva Ecija lang po, sir.
Ay, di ba? Akala ko Bacolod.
Ano ba siya?
Nueva Ecija lang pala.
Eme lang, Eme lang yon. Let's go na.
Lucia.
Ay, si Lucia at saka si Bella. Andiyan naman si Ate B. Kakagaya lang namin ng S N R. Andito na naman kami sa area na to.
Oh, pero hindi tayo sa S N R. Dito lang sa area.
Kasi malapit dito ang pupuntahan namin kung saan ibibili ni Rappy si Ate Rose at Lindy ng bahay at lupa.
Ng bahay at lupa.
Char!
Ay, gusto ko po yun, sir.
<laughs> Ayan, Rappy, patay ka. Bahay at lupa ang gusto. Dito damit.
Grabe, Ate Rose. Ako muna.
<laughs> Ayan, nandito na tayo. Saan tayo pupunta? Nandito kami sa Santa Rosa Uniqlo. Diyan tayo bibili ni Rappy si Ate Rose tsaka si Lindy. Ready na ba ang wallet mo, Rappy?
Yes.
Ayan, bahay at lupa. Ready na?
Yaman talaga ni Rappy eh.
Hindi pa. Hindi ko pa afford yan.
Yan, nakapark na kami. Ano, Ate Rose, Lindy? Excited na kayo bumili?
Excited, excited na po.
Doon daw sila sa ano, kids section.
<laughs>
Opo. Sir Rafi.
Sa kids section sila.
Opo, sir.
Let's go, punta na tayo ng Uniqlo. Lagyan namin. Ano tayo?
Let's go.
Pasok na, diretso na agad sa kids section. Char. Ay!
<laughs> Ate Rose, Lindy, ano daw gusto niyo dito? Damit? Pantalon?
Damit lang po, sir.
Damit daw, Rappy.
Opo.
Ano mabibili mo sa kanila?
Sila kung ano gusto nila, yung sa basta komportable sila.
Ayan o. Oh. Pili na lang kayo, tapos isukat nyo, Ate Rose, ha, para sakto sa inyo. Lindy, pumili ka na rin, okay?
Opo, sir.
Ano rin yun? Binilang ka ng Tito Rappy mo?
Mm, nilibre na lahat.
Ano? Sa kanya, siya na daw babayad?
Dami. Siya na daw lahat.
Wow, sana all. Sana yung sa akin, bayaran din niya. <laughs> Binilhan mo daw si Raynon?
Teka, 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 teka.
Ano, bakit?
Hindi ako para aking ang alter ego.
Ay. Ah?
Tsaka nakaano na naman sa salo.
<laughs> Hindi na kaya. Ano na yan? No. Pagkatabi balita ko, binilhan mo doon si Raynon.
Yes.
Sa yung sa amin din, babayaran mo?
Yes.
Ay, totoo?
Pati si Chino. Ayun, kumuha din si Chino.
Pati si Chino? Oh, Chino, bili ka na marami. Babayaran daw ni Tito Rappy mo.
Eh. Kuha ka ng dalawa.
Oo, oh, si Raynon na daming kinuha. Kumuha ka na mga sampo. Tsaka.
Kumuha na ng ganito.
<laughs> Kumuha ka na ng basket. <laughs> Hindi nga totoo nga, Raynon. Ah, ano, Chino, binigyan nga.
Mamaya ako, tinignan ko kung kasya pa.
Bili ka pa ng isa, wag lang isa, dalawa daw kunin mo, sabi ng Tito Rappy mo.
Tatlo.
Ay, tatlo ang gusto. Alam mo ba, alam mo ba ang latest?
Ano?
Libre rin ni Rappy yung binili ko. Hmm, pati yung kay Raynon, pati kay Chino.
Hanggang,
O, di ba swerte natin kay Rappy?
hanggang anong budget?
Hindi ko alam. Sky's the limit.
Ito?
Char. Char lang.
Bilhin ko yung buong shop.
Char. Char lang.
Cash.
Char lang.
Charot lang.
Ate Rose, Lindy, may nabili na kayo? Ano nabili mo?
Opo, sir. Ito, ayan.
Wow, t-shirt.
Opo.
Ikaw, Lindy. Shirt at saka pants. Bongga.
Ganda. Gustong-gusto ko po, sir.
Uh, magbabayad na tayo. Thank you, Rappy.
Welcome.
Yan. Nakapila na kami lahat dito. Pila na kay Ate Rose.
Opo.
Uh, si Raynon. Sana all. Thank you, Rappy.
Welcome.
Yan, magbabayad na tayo. Magbabayad na tayo.
Kabado na.
Binayaran ni Rappy. Kinakabahan ka na.
Kinakabahan na.
<laughs> Oh, bayaran mo na. Ayan.
So, ilalas, ilalas lang
seventeen to forty.
Ay, leles pa.
po natin, sir, yung three hundred.
Okay.
Oh, meron tayong nakalibre ka ng three hundred pesos dahil sa coupon ko.
three hundred sa
Thank you, Rappy! Diba?
Thank you po.
Pati kami nadamay.
Thank you po.
Diba? Ayun na mga pinamili. Let's go na. Pati kami ni na Chino, ni na Rino nadamay. <laughs>
Hindi na nahiya.
Hindi na kami, hindi kami nahihiya kay Rappy.
Mas malaki pang ginastos ni Rappy sa atin kaysa kina Ate Rose.
<laughs>
Si Ate Rose at Lindy at sa ana, sana ang talagang original purpose niya na maglibre dito. Hindi na tayo nahiya.
Hindi talaga ako nahihiya.
Dalawa nahiya.
Let's go!
Hindi na nahiya ang pimples ni Rappy. Charis! Mas maliit naman na.